At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang. Kahit bilyonaryo, hindi ito gugustuhing bilhin. Pero bakit? Mula sa mga kotseng katumbas na ng halaga ng twenty Bugatti hanggang sa mga futuristic cars sa mga sci-fi films mo lang nakikita. At kung gusto mo ring makita ang kotseng kasing halaga na ng isang isla, ay manatili ka lang hanggang sa dulo ng video na ito at ipapakita ko lahat sa iyo yan. Isa Number one. Hispano Suiza Carmen Dolom. Ang kotseng ito ay hindi lang basta isang ordinaryong sasakyan, sa halip isa rin itong uri ng art. Nagkakahalaga ito ng two million dollars o sa peso ay one hundred ten million pesos. Pero bakit nga ba napakamahal nito? Una, isa itong limitadong edition ng naunang exclusive Hispano Carmen at pinangalan nito sa isang sikat na French racing circuit. Dagdag pa sa nagpamahal dito ay ang lakas niya. Maniwala ka man o sa hindi, ang electric car na motor niya ay kayang magpakawala ng lagpas sa one thousand one hundred horsepower. So ibig sabihin hindi lang siya basta matulin, sa halip napakaliksi rin niya sa mga kalsada. At pagdating naman sa interior, ay makikita mo na parang hari lang dito pa pwede umupo. Kumpleto rin ito sa mga features sa technology, wala ka nang hahanapin pa. Number two. Delage D twelve. Hindi lang basta sasakyan ang Delage D twelve, sa halip masterpiece din ito sa mundo ng automotive engineering. Bukod sa makinis siya, ay meron din siyang aerodynamic design technology. At talaga namang pagtitinginan ka pag nakasakay ka dito. Nagkakahalaga ang Delage D twelve ng two point six million dollars o one hundred forty-three million pesos. At dahil sa presyo niya, napabilang siya sa isa sa pinakamahal na kotse sa buong mundo. V twelve ang makina niya at kaya din itong magpakawala ng nine hundred horsepower. Ang suspension niya rin at braking system ay talaga namang siguradong smooth para safe ride. Sa ngayon, konting tao pa lang ang may ganitong kotse. Number three. McLaren Solus. Ang limitadong edition na kotse nito ay resulta ng collaboration sa pagitan ng McLaren Automotive at McLaren Special Operation. Sampung ganitong kotse lang nilabas nila sa mundo at ang presyo niya ay nakakalula, three point five million dollars o one hundred ninety-two million pesos. At hindi lang itsura niya ang nagpamahal dito. Sa halip marami pa siyang kakaibang features. Sa ilalim ng hood niya nakikita mo ang four point zero liter twin turbocharged V eight engine kung saan kaya nitong magpakawala ng eight hundred twelve horsepower. At sa ganitong lakas niya, ay kaya niya nang umabot mula sa may zero hanggang sixty miles per hour sa bilis lang ng two point eight seconds. Gawa rin sa carbon fiber ang katawan nito at talaga namang bumagay sa itsura niya.
Number four. Lamborghini Sian Roadster. Ang hybrid supercar na ito ay may kakaibang performance sa kalsada at meron din siyang aerodynamic design. Ang astig pa, V twelve din ang engine niya na kayang magpakawala ng higit eight hundred nineteen horsepower. Malaki din ang bilis nito. Kaya niyang umabot ng two hundred miles per hour ng sandaling panahon lang. At ang kagandahan pa dito ay yung hybrid niyang technology. Ang innovative supercapacitor system niya ay kayang mag-store ng enerhiya na magagamit ng driver kapag kinakailangan niya ng extra power. At pagdating naman sa disenyo ay wala ding katulad. Itanggal ang bubong niya para makita ng pasahero mo ang langit. Pataas din ang bukasan ng pinto at ang nakakabilib pa gawa din sa napakatitibay na carbon fiber, alcantara at leather ang bawat parte ng kotse. Pero magkano naman ito? Malulula ka dahil nagkakahalaga ito ng three point seven million dollars o two hundred three million pesos. At dahil sa presyo niyang nakakalula, isa na nga ito sa pinakamahal at pinakabibihirang kotse na nilabas sa mundo. Labing siyam lang ang nilabas nilang ganito. Kaya naman kung may isa kang ganito ay ikaw na. Number five. Bugatti Centodieci. Ang Bugatti Centodieci ay isang hypercar na tribute o pagkalala sa iconic Bugatti E B one ten na pinroduce noong nineteen nineties. Ang kakaibang sasakyan na ito ay masterpiece ng automotive engineering at pinaka-exclusive at kabilang ito sa pinakamahal na kotse sa mundo. Pero magkano ba ito? Around nine million dollars lang naman o four hundred ninety-five million pesos. Pero bakit siya ganun kamahal? Siyasatin natin ang bahagya. Una, napakabilis nito. Ito'y binubuo ng quad turbocharged eight point eight liter W sixteen engine na kayang mag-produce ng higit sa one thousand six hundred horsepower. Kaya naman kaya niyang mag-top speed sa bilis na two hundred thirty-six miles per hour. At hindi lang yan na napapabilib sa kanya dahil aerodynamic design din siya at ang finish niya naman ay shade of white na inspired din sa Bugatti E B one ten. Ang interior naman niya ay gawa lahat sa mga finest materials gaya ng leather at carbon fiber. At bukod pa, binubuo din ito ng digital technology, kabilang na ang digital instrument cluster at touchscreen infotainment system. At ang isa pa sa nagpamahal dito ay yung rarity. Sampu lang kasi nilabas na Bugatti sa buong mundo kagaya nito. Number six. S P Automotive Chaos. three thousand horsepower ito na nagpabilib sa lahat ng mga car enthusiast. Ang ultra car na ito ay meron ding three thousand L B F T torque at dahil din sa hybrid powertrain niya, ay meron din siyang nine point eight liter V eight engine at meron ding four electric motors. At ang top speed din nito ay three hundred fifty kilometers per hour. At bukod sa mabilis siya, ay isa rin siyang advanced car. Meron siyang active aerodynamics at advanced suspension system. Pero magkano ito? Nakakalula dahil nagkakahalaga siya ng eighteen million dollars o nine hundred ninety million pesos.
Number seven, Bugatti La Voiture Noire. Napakaganda nito. Ito'y inspired sa legendary Bugatti Type na fifty-seven S C Atlantic, kung saan napasama pa ito sa pinakamagandang kotse na ginawa sa mundo. Meron siyang kakaibang itim na kulay at hugis din ang taillights niya sa likod. At hindi lang siya sa panlabas maganda. Sa ilalim ng hood niya, makikita mo rin dito ang quad turbocharged eight point zero liter W sixteen engine at one thousand five hundred horsepower din po ito. Ibig sabihin kaya nitong maabot ang zero to sixty miles per hour sa kisap mata lang. Di na nakapagtataka kung bakit napakamahal niya dahil di ka bibiguin ito pagdating sa performance. Sa presyo naman niya ay di rin biro dahil nagkakahalaga ito ng nineteen million dollars o lagpas na ng isang bilyong peso. Oo, tama ka ng iniisip. Kasing halaga na ito ng isang isla o di naman kaya isang private jet. At isa lang din po ang ganitong uri ng Bugatti na nilabas nila sa mundo. Number eight, Rolls-Royce Boat Tail. Kung namahalan ka na sa Bugatti, ay mas mamamahalan ka dito. Pinasadya itong masterpiece kung saan pinapakita nila dito ang kahalagahan ng luxury at exclusivity. Ang buntot na bahagi nito ay base sa Rolls-Royce Phantom at doon lang sila magkapareho. The rest ay pinasadya na lahat. Binase na sa classic na mga yate ang disenyo nito. Lahat ng mamahaling mga bagay sa mundo siguro ay narito na. Meron ditong built-in refrigerator na kasya ang bote ng champagne at dalawang kristal na baso. Bukod pa ang makina nga nito ay powered by six point seven five liter V twelve engine na nakapagpuproduce ng five hundred sixty-three horsepower. Hindi siya ganun ka-powerful kumpara sa iba, pero magugulat ka naman sa mga parteng nilagay sa kanya. Bawat ibabaw niya ay maingat na ginawa ng mano-mano. Ito'y ginamitan din ng mga materyales gaya ng brass, aluminum at leather. Pero magkano naman kaya ito? Heto na, twenty-eight million dollars po o one billion and five hundred million pesos. Grabe, no? At ang pinakahuli, number nine, Ferrari two fifty G T O price. Napakasimple nito pero napakamahal. Pero bakit siya mahal? Ang Ferrari G T O ay isa kasi sa pinaka-unique at pinaka-masterpiece ng automotive engineering na pinroduce pa noong early nineteen sixties. Marami na rin itong naipanalo karera at palagi din itong kampiyon ng maraming taon. trenta y sais lang ang ginawang ganito, kaya naman nag-uunahan itong bilhin ng mga collectors. Pero nung malaman nila ang presyo, ay napapaurong sila. seventy million dollars po kasi ang isang piraso pa lang nito, o sa peso, three point eight billion pesos. Grabe, no? Ngayon, at kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang